Sa dilim ng gabi, isang tanong ang bumabagabag sa puso ng sangkatauhan. Ano ang kahihinatnan ng mga araw na paparating? Sa silong ng mga bituin, lumilitaw ang isang lihim na propesiya, isang babala mula sa matandang aklat ng Daniel Torbem. Ang mundo, tila nalulunod sa unos ng pagdurusa, ay haharap sa pinakamalalim na pagsubok, isang panahon ng walang kapantay na kaguluhan at pangamba. Ngunit sa gitna ng dilim, may isang liwanag na naglalaban, isang pag-asa na di mapapasawalang bahala. Ang pangalan ng mga inukit sa aklat ng buhay. Ang hangin ay may dalang mga bulong ng mga sinaunang labanang espiritual, kung saan si Miguel, ang makapangyarihang arkanhel, ay nakikipaglaban sa mga puwersa ng kadiliman na nagtatangkang wasakin ang kalooban ng tao. Sa gitna ng mga kaharian ng Persya at Gresya, ang kapangyarihan ng kasamaan ay kumakalat, naghahasik ng takot at pagkakawatak-watak. Si Daniel, ang matapang na tagapamagitan, ay nag-aayuno at nananalangin, naghahangad ng kaliwanagan mula sa langit. Isang anghel, dala ang mga lihim ng bukang liwayway, ay bumaba upang ibunyag ang mga tagong plano ng Diyos, mga pangyayaring magpapabago sa landas ng kasaysayan. Ngunit hindi lahat ay papayag. Ang prinsipe ng Persya ay lumalaban, humahadlang sa misyon ng banal. Ngunit ang mga salita ay malinaw, isang babala at paanyaya. Maghanda, magbantay, at magtiwala. Ang mundo ay haharap sa tatlong taon at kalahating pagsubok, isang paglalakbay sa gitna ng bagyo. Ang mga matatalino ay magsisilbing ilaw, ang mga banal ay magpapatuloy sa pananalig, habang ang mga hindi magbabago ay haharap sa kahihinatnan ng kahihiyan. Sa simula ng kwento, ang hangin ay puno ng tensyon at pag-asa, isang panawagan sa bawat kaluluwa na huwag matulog sa panahon ng panganib. Ang lihim ng Daniel twelve ay hindi lamang kasaysayan. Ito ay buhay na paalaala, isang hamon sa bawat isa na magpakatatag at magtiwala sa dakilang plano ng Diyos. Sa pagpasok ng panahon, ang lupa ay naging entablado ng mga makasaysayang pangyayari, puno ng digmaan at pagdurusa. Ang mga tao ay naglakad sa landas ng pagsubok, nakipaglaban-laban sa mga puwersa ng kadiliman na nagtatangkang sirain ang kanilang pananampalataya. Mula pa noong panahon bago ang malaking baha, ang kasaysayan ay puno ng mga palatandaan ng paghihirap na unti-unting nagpapakita ng mas matinding unos na paparating. Ang bawat kaharian ay naglalaban, ngunit ang labanang ito ay hindi lamang sa mundo ng tao. May mga makapangyarihang espiritu na kumikilos sa likod ng mga tabing.
Ang espirituwal na digmaan ay sumasalamin sa bawat puso at kaluluwa na nagtatakda ng kapalaran ng sangkatauhan. Ang kapangyarihan ng Persya at Gresya ay hindi lamang politikal kundi espiritual, pinamumunuan ng mga prinsipe ng kadiliman na nagtatangkang pigilan ang kalooban ng Diyos. Sa gitna ng mga pagsubok na ito, si Miguel, ang makapangyarihang tagapagtanggol ng bayan ng Diyos, ay nakikipagsagupa sa mga nilalang na ito, isang digmaang nagaganap sa kalangitan at sa mundo. Ang tagumpay o pagkatalo sa labang ito ay may direktang epekto sa takbo ng kasaysayan na nagdudulot ng pag-asa sa mga matapat at takot sa kaparusahan sa mga naglalakad sa dilim. Ang pakikibaka ay nagpapakita ng kabutihan laban sa kasamaan, liwanag laban sa dilim, at buhay laban sa kamatayan. Si Daniel, bilang isang tagapamagitan, ay dumulog sa Diyos sa pamamagitan ng taimtim na panalangin at pag-aayuno, humihingi ng kaliwanagan sa gitna ng kawalang katiyakan. Ang kanyang puso ay punong-puno ng pagnanais na maunawaan ang mga misteryo na ibinigay ng Diyos upang maihanda ang kanyang bayan sa mga paparating na pagsubok. Sa kabila ng mga hadlang, kabilang ang pagtutol ng prinsipe ng Persya, dumating ang anghel bilang tagapagdala ng mga lihim. Ang pagdating ng mensahero ay nagsimula ng bagong yugto ng pag-asa na nagbigay liwanag sa madilim na kalagayan ng mundo. Ang tatlong taon at kalahating panahon ng kaguluhan ay naglalarawan ng matinding paghihirap, kung saan ang mga banal ay sinubok sa kanilang pananampalataya, ang pagsuspinde ng mga alay sa templo at ang pagtatayo ng abominasyon ng pagkawasak ay mga senyales ng kaguluhang espiritual at pisikal. Sa kabila nito, ang mga matatalino ay inatasang manatiling matatag, patuloy na magbantay at magdasal. Ang mga pangyayaring ito ay hindi lamang mga babala, kundi mga paanyaya upang tumingala sa kalangitan at magpakatatag sa gitna ng unos. Ang paghahati ng mga tao sa pagitan ng buhay na walang hanggan at kahihiyan ay isang matinding aral na nagtuturo ng kahalagahan ng pagpili sa panahon ng pagsubok. Ang mga nakasulat sa aklat ng buhay ay tatanggap ng kaligtasan, samantalang ang mga hindi ay haharap sa walang hanggang pagkahiya. Ito ay paalaala sa bawat kaluluwa na ang kanilang desisyon sa panahon ng kaguluhan ay magtatakda ng kanilang kapalaran. Sa gitna ng lahat, ang Diyos ay nag-aanyaya ng pananampalataya, pagtitiis at kabanalan bilang sandigan ng kaligtasan.
Sa wakas, ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita ng malalim na digmaan sa pagitan ng liwanag at dilim, kung saan ang pananampalataya at pagsunod sa Diyos ang magiging susi sa tagumpay. Ang mga hamon ay matindi, ngunit ang mga nagtitiis ay pagyayamanin ng biyaya at lakas mula sa Kanya. Ang mundo ay nakatingin sa isang dakilang pagbabago, at ang mga naglalakad sa daan ng kabanalan ay magiging liwanag na patnubay sa madilim na panahon. Ang kasaysayan ay patuloy na umikot, ngunit ang mga lihim ng Daniel twelve ay nagbibigay ng lakas at pag-asa sa mga pusong handang magtiwala. Sa sandaling iyon, isang matinding pagbabago ang sumiklab. Ang hatol at pag-ulan ng katarungan ng Diyos ay nagpasimula ng malalim na bagyo. Ang tatlong taon at kalahating panahon ng pagsubok ay nagdulot ng takot at pagdurusa sa buong mundo. Ang abominasyon ng pagkawasak ay itinayo sa templo, isang tanda ng pagtalikod sa banal na kautusan. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, ang mga puso ng matatalino ay nananatiling matatag, naglalaban para sa liwanag sa gitna ng kadiliman. Ang bawat araw ay laban, bawat gabi ay panalangin, at bawat sandali ay paghahanda para sa darating na tagumpay. Ang kapangyarihan ng prinsipe ng Persya ay naging hadlang sa pagpapahayag ng mga lihim, ngunit si Miguel, ang tagapagtanggol ng bayan, ay bumangon upang ipagtanggol ang mga inapo ng Diyos. Ang digmaan sa kalangitan ay sumasalamin sa mundo na nagpapakita na ang labanan ay hindi lamang pisikal kundi espiritual. Ang mga nilalang na banal ay nagkakaisa upang labanan ang puwersa ng kasamaan, habang ang mga tao ay hinikayat na huwag sumuko sa pag-asa. Sa gitna ng madilim na gabi, may mga anghel na naglalakad kasama ng mga mananampalataya. Ang mensahe ng resureksyon ay nagbigay ng pag-asa sa mga naaapi at nawalan ng lakas. Ang muling pagkabuhay ay hindi lamang pangarap, kundi pangakong nakasulat sa mga bituin at sa aklat ng buhay. Ang pagkakahati ng mga kaluluwa sa pagitan ng buhay at kamatayan ay nagsilbing paalaala na ang bawat desisyon ay may malaking epekto. Ang mga banal ay hinimok na manatili sa liwanag, at ang mga pusong naniniwala ay nagtatanggap ng lakas upang harapin ang mga pagsubok. Sa kabila ng panganib, ang pananampalataya ay naging sandigan ng lahat. Ang pagwawakas ng mga sakripisyo sa templo ay nagdulot ng matinding pighati, ngunit nagbukas ito ng pintuan para sa mas malalim na pag-unawa sa plano ng Diyos. Ang mga mananampalataya ay tinawag upang maging matatag, magbantay, at hindi magpadala sa takot. Ang mga salita ng propesiya ay nagbigay ng malinaw na direksyon, na nagsasabing ang panahon ay malapit na matapos at ang katuwiran ay maghahari. Sa gitna ng mga pagsubok, ang panalangin at pananampalataya ay naging sandata ng mga tapat. Ang labanang ito ay hindi lamang kwento ng paghihirap kundi ng tagumpay at kalayaan. Ang pagdating ng bagong panahon ay nagdadala ng pag-asa at kapayapaan sa mga nakasunod sa Diyos. Ang mga espiritu ng kadiliman ay unti-unting napipinsala at ang mga banal ay nagiging liwanag sa madilim na mundo. Ang kwento ni Daniel ay nagsisilbing gabay sa bawat kaluluwa na naghahanap ng kaliwanagan sa gitna ng unos. Ang pananampalataya ay lumalakas sa bawat hakbang. Sa huli, ang panahon ng pagsubok ay magiging alaala ng tagumpay ng kabanalan at pag-ibig ng Diyos. Ang mga matatalino ay magpapatuloy sa kanilang pananalig at ang mga pusong nananalangin ay magkakaroon ng kapayapaan na lampas sa pang-unawa. Ang mundo ay babalik sa balanse at ang kasaysayan ay magpapatuloy sa ilalim ng liwanag ng Diyos. Ang mga lihim ng Daniel twelve ay patuloy na nagbibigay ng lakas at pag-asa sa lahat ng naglalakad sa daan ng katotohanan. Sa gitna ng mga unos, ang pananampalataya ay lumalakas at ang mga puso ng mga banal ay nagiging matibay na haligi ng pag-asa. Sa bawat pagsubok, natututunan nilang tumindig kahit sa gitna ng bagyo. Pinagpapala ng Diyos ang kanilang pagtitiis. Ang panalangin ay nagiging sandata. Ang salita ng Diyos ay ilaw na gumagabay sa dilim. Hindi sila sumusuko. Sa halip patuloy nilang hinaharap ang mga hamon ng may tapang at determinasyon. Ang bawat araw ay pagkakataon upang mapalalim ang kanilang ugnayan sa Maykapal. Ang pag-asa ay nagiging tanglaw na nagpapalakas sa mga pusong nanghihina, pinapalitan ang takot ng tapang at pagkakatiwalaan. Ang bawat sakripisyo ay nagiging hakbang patungo sa paglaya mula sa kadiliman. Sa kabila ng madilim na panahon, ang mga mananampalataya ay nagiging halimbawa ng liwanag na kumikislap sa paligid nila. Ang kanilang pagkakaisa at pag-ibig ay naglalakas ng bawat isa, nagpapakita ng kapangyarihan ng pananampalataya na nagbubuklod sa kanila. Sa panahong ito, ang kahalagahan ng karunungan ay higit na nadarama. Ang mga banal ay hinihikayat na magbuklod sa pag-aaral ng salita ng Diyos upang maunawaan ang mga palatandaan ng panahon. Sa ganitong paraan, sila ay nagiging handa sa mga pagsubok na darating. Ang katalinuhan sa espiritual na pakikibaka ay mahalaga upang mapanatili ang katatagan sa kabila ng mga tukso at panlilinlang.
Ang paghahanda ay hindi lamang pisikal kundi hach, higit sa lahat espiritual. Ang panalangin at pagsamba ay nagsisilbing sandigan ng mga mananampalataya, pinapalakas ang kanilang loob at nag-uugnay sa kanila sa Diyos. Sa mga pagkakataong tila walang pag-asa, ito ang nagiging daan upang muling makahanap ng lakas. Ang patuloy na pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos ay nagbibigay ng katiyakan na hindi sila nag-iisa sa laban. Ang pagkakaroon ng buhay na panalangin ay tumutulong upang mapanatili ang focus sa layunin ng kaligtasan. Kung nararamdaman mo na tumitibay ang iyong puso sa pagbibigay ng pahayag na ito, samahan mo kami sa pag-subscribe sa channel. Dito, bawat kwento ng Biblia ay may dalang aral na pwedeng magbago ng buhay, pati na rin ang sayo. Ang pagtutok sa mga kwentong ito ay nagbibigay ng lakas upang makalampas sa mga pagsubok ng buhay. Sama-sama nating tuklasin ang mga hiwaga ng Biblia na hindi basta-basta nakikita ng karamihan. Sa pagtatapos ng bahaging ito, ipagpatuloy natin ang pagtuklas ng mga misteryo ng Daniel twelve. Ang bawat hakbang ay magdadala sa atin ng mas malalim na pang-unawa sa plano ng Diyos para sa kinabukasan. Huwag kalimutang bantayan ang susunod na kabanata ng kwento dahil dito malalaman ang mga paglalaban na magbabago ng lahat. Tiwala sa Diyos at pananalig ang susi upang makatagpo ng tagumpay sa gitna ng kaguluhan. Ang digmaan ng mga espiritu ay umabot sa rurok, isang labanan ng ilaw laban sa kadiliman na pumapailanlang sa kalangitan at lupa. Ang mga puwersa ng kasamaan ay nagpapalakas, nagtatangka na wasakin ang pananampalataya ng mga tao sa pamamagitan ng panlilinlang at takot. Ngunit ang mga banal ay tumatayo bilang matitibay na mandirigma, pinagpala ng lakas mula sa Diyos upang harapin ang bawat pagsubok. Ang bawat sandali ay puno ng tensyon at pag-asa, isang sagupaan na magpapasya sa kinabukasan ng sangkatauhan. Sa gitna ng labanan, si Arkanhel Miguel ay nangingibabaw bilang tagapagtanggol ng bayan ng Diyos. Nagpapalakas ng loob sa mga mananampalataya na hindi susuko. Ang kanyang kapangyarihan ay sumasalamin sa kalooban ng Diyos na ang liwanag ay magwawagi laban sa dilim. Ang mga demonyo at espiritu ng kasamaan ay sinusugpo, ngunit hindi pa tapos ang laban. Ang bawat panalo ay hakbang patungo sa ganap na kapayapaan at katarungan. Ang mga tao ay nahaharap sa matinding mga pagsubok, ang pagwawakas ng mga seremonyang banal, ang pagtatayo ng abominasyon sa templo, at ang pag-iral ng matinding kahirapan at pang-uusig. Sa kabila nito, ang kanilang pananampalataya ay pinatitibay ng pangako ng Diyos na ang bawat paghihirap ay may hangganan.
Ang katapangan at pagtitiis ang nagiging sandata ng mga tapat sa gitna ng kaguluhan. Habang lumalala ang mga pangyayari, ang pagkakawatak-watak ng mga kaluluwa ay nagiging malinaw. Ang mga sumusunod sa liwanag ay dadalhin sa buhay na walang hanggan, samantalang ang mga lumalakad sa dilim ay haharap sa kahihiyan at kaparusahan. Ang paghahati na ito ay nagpapakita ng malalim na kahulugan ng hustisya at awa ng Diyos. Sa gitna ng lahat, ang mga naniniwala ay tinatawag na magpatuloy sa kanilang landas ng kabanalan. Ang matinding labanan ay isang paalaala na ang buhay ay isang patuloy na pakikipaglaban sa pagitan ng mabuti at masama, at na ang bawat hakbang ay may epekto sa ating kaluluwa. Ang mga kwento ni Daniel ay nagsisilbing paalala na ang Diyos ay palaging naroon, nagbibigay ng lakas sa mga nangangailangan. Ang pananampalataya ay hindi lamang isang paniniwala, kundi isang buhay na pakikibaka para sa katotohanan. Sa pagtatapos ng sagupaan, ang katotohanan ay maghahari, at ang mga tapat ay makakatanggap ng gantimpala ng buhay na walang hanggan. Ang laban ay hindi pa tapos, ngunit ang liwanag ng Diyos ay patuloy na nagliliwanag, nagdadala ng pag-asa sa madilim na mundo. Ang bawat mananampalataya ay inaanyayahan na maging bahagi ng tagumpay na ito, patuloy na lumalakad sa daan ng pananampalataya at pagtitiis. Sa paglapit ng wakas, ang mga pangyayari ay unti-unting nagdadala ng kaliwanagan sa mga pusong naghahangad ng katotohanan. Ang mga simbolo at palatandaan na inihayag kay Daniel ay nagsisilbing gabay sa pag-unawa sa dakilang plano ng Diyos. Sa bawat tagpo ng kasaysayan, makikita ang paglalaban ng liwanag at dilim na nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pananalig at pagtitiis. Ang mga aral mula sa propesiya ay nagiging ilaw sa madilim na landas, nagbubukas ng pintuan patungo sa pag-asa. Ang pagkakaunawa sa mga pangyayaring ito ay nagtutulak sa atin na isaalang-alang ang ating sariling buhay at mga desisyon. Ang patuloy na paglalakad sa landas ng kabanalan ay nagdudulot ng kapayapaan sa puso, kahit na sa gitna ng unos. Ang mga pagsubok ay nagiging pagkakataon upang mapalalim ang ugnayan sa Diyos at mapalakas ang pananampalataya. Ang bawat araw ay paanyaya upang magpatuloy sa paglalakbay ng may tapang at determinasyon. Ang pagtanggap sa plano ng Diyos ay nagpapalakas sa atin upang harapin ang mga hamon ng buhay na may pag-asa. Sa kabila ng mga pagdurusa, ang katiyakan ng tagumpay ay nagbibigay lakas sa mga mananampalataya. Ang pagtitiis at pananalig ay susi upang mapanatili ang katatagan sa gitna ng kaguluhan.
Ang mga pangako ng Diyos ay nagbibigay ng katiyakan na ang lahat ng bagay ay may hangganan at ang katuwiran ay mananaig. Ang pagninilay sa mga propesiya ay nagtuturo ng kahalagahan ng pagbibigay pansin sa mga palatandaan ng panahon. Ang pagiging matalino at maingat ay kinakailangan upang hindi maligaw sa mga panlilinlang ng mundo. Ang espiritual na gising ay susi upang maging handa sa pagdating ng dakilang araw. Sa pagharap sa mga hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay nagsisilbing gabay at proteksyon. Ang buhay ay isang patuloy na pakikipaglaban na may kasamang pag-asa at pananampalataya sa Diyos. Ang mga aral ng Daniel twelve ay nag-uugnay sa atin sa malalim na kahulugan ng ating pag-iral at layunin. Sa kabila ng mga pagsubok, ang pag-ibig ng Diyos ay nananatiling matatag at nagbibigay ng lakas. Ang bawat hakbang sa landas ng kabanalan ay nagdadala sa atin ng mas malapit sa Kanya at sa buhay na walang hanggan. Sa pagtatapos ng kabanatang ito, ang panawagan ay malinaw. Manatiling matatag, magtiwala sa Diyos at huwag mawalan ng pag-asa. Ang bawat isa ay tinatawagan na maging liwanag sa madilim na mundo. Patuloy na maglakad sa daan ng kabanalan. Ang kwento ng Daniel ay paalala ng dakilang plano ng Diyos na magwawakas sa tagumpay ng mabuti laban sa kasamaan. Ang pananampalataya at pagtitiis ang magiging susi sa ating tagumpay. Ang epekto ng mga pangyayaring inilathala sa Daniel twelve ay patuloy na sumasalamin sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang mga aral nito ay nagiging gabay ng mga mananampalataya sa kanilang araw-araw na buhay, nag-uugnay ng nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Sa bawat henerasyon, ang propesiya ay nagbibigay ng liwanag at pag-asa, nagpapalakas ng pananampalataya sa gitna ng mga pagsubok at pagdurusa. Ang espiritual na laban ay nagiiwan ng marka sa puso ng bawat sumasampalataya na nagpapasigla sa kanila upang magpatuloy sa landas ng kabanalan. Sa makabagong panahon, ang mga tema ng Daniel twelve ay nagiging mas makabuluhan, lalo na sa harap ng mga pandaigdigang krisis at espiritual na kaguluhan. Ang mga prinsipyong itinuturo nito ay nagsisilbing paalala sa kahalagahan ng pananatili sa pananampalataya at pag-asa sa Diyos. Ang propesiya ay nagbubukas ng mata ng mga tao upang makita ang mga palatandaan ng panahon at maghanda para sa paparating na kaganapan.
Ang pag-uugnay ng kasaysayan sa mga espirituwal na aral ay nagiging pundasyon ng matibay na pananampalataya. Ang pagkakaugnay ng mga pangyayaring espiritual at pisikal ay nagpapakita ng malawak na plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Kaniya mga labanang naganap sa kalangitan ay may direktang epekto sa mundo na nagpapalalim sa kahalagahan ng panalangin at espiritual na pakikibaka. Ang mga mananampalataya ay tinawag na maging mapagmatyag, handang labanan ang mga tukso at panlilinlang ng kasamaan. Sa ganitong paraan, ang propesiya ay nagiging gabay sa pagharap sa mga hamon ng buhay at pananampalataya. Ang epekto ng Daniel twelve sa buhay ng mga mananampalataya ay hindi lamang pangkasalukuyan kundi pangmatagalan. Ang mga turo nito ay nag-uudyok ng patuloy na paghahanap ng katotohanan at malalim na relasyon sa Diyos. Ang pangako ng muling pagkabuhay ay nagbibigay ng lakas sa mga pusong nanghihina, nagiging ilaw sa madilim na panahon. Ang propesiya ay nagtuturo na sa kabila ng lahat, ang kabanalan at pananampalataya ay mananaig sa huli. Ang pagkilala sa mga pangyayaring ito ay nagtutulak sa mga tao na magbago at magpatuloy sa landas ng kabanalan. Ang pag-unawa sa mga palatandaan ay nagbibigay ng pag-asa at nagpapalakas ng loob sa mga mananampalataya. Sa pagtanggap sa plano ng Diyos, nagiging bahagi sila ng dakilang kwento ng kaligtasan at tagumpay. Ang Daniel twelve ay isang paanyaya na huwag matakot sa hinaharap, sapagkat ang Diyos ang gabay at lakas sa bawat hakbang. Sa pagtatapos ng epilogo, ang panawagan ay malinaw. Ang bawat isa ay may bahagi sa dakilang plano ng Diyos. Ang pananampalataya, pagtitiis, at pagsunod ay susi sa tagumpay sa buhay na walang hanggan. Ang mga aral ng Daniel twelve ay patuloy na nagbibigay ng pag-asa at lakas sa mga mananampalataya sa buong mundo. Sa paglakad sa landas ng liwanag, ang bawat kaluluwa ay nagiging saksi ng dakilang kapangyarihan ng Diyos sa kasaysayan at sa hinaharap. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa mga lihim ng Daniel twelve, naway magsilbing ilaw ang mga salita na nagbigay liwanag sa madilim na panahon. Ang bawat propesiya ay paalaala ng dakilang plano ng Diyos na hindi kailanman nagbabago. Sa gitna ng mga pagsubok at pagdurusa, ang pananampalataya ang ating sandigan at gabay. Huwag hayaang maubos ang pag-asa, sapagkat ang Diyos ay palaging naroroon, handang magbigay ng lakas sa mga nananalig.
Ang kwento ng Daniel ay isang paanyaya upang magpatuloy sa paglakad ng katotohanan. Tulad ng sinabi sa mga banal na kasulatan, ang mga matatalino ay magliliwanag na parang liwanag sa kalangita, tuyo na magbibigay daan sa marami. Sa bawat hamon ng buhay, alalahanin natin ang pangako ng muling pagkabuhay at buhay na walang hanggan. Ang pagharap sa mga pagsubok ay hindi madali, ngunit ito ay pagkakataon upang patunayan ang ating pananampalataya. Sama-sama nating yakapin ang pag-ibig at gabay ng Diyos upang maging matibay sa lahat ng panahon. Ang ating tagumpay ay nakasalalay sa ating pagtitiis at pananalig. Ngayon, nais kong marinig mula sa iyo, ano ang pinakamalaking aral o bahagi ng kwento ng Daniel twelve na tumimo sa iyong puso? Ano pa ang nais mong matuklasan sa mga susunod na kwento mula sa Biblia? Ibahagi ang iyong saloobin sa mga komento upang mapalalim natin ang diskusyon at pag-aaral. Huwag kalimutang mag-like at i-share ang video sa mga taong nangangailangan ng pag-asa at kaliwanagan. Tuwing ang bawat isa ay may kwento na kailangang marinig. Kung gusto mong patuloy na tuklasin ang mga misteryo ng Biblia, huwag mag-atubiling mag-subscribe sa channel. Dito, bawat kwento ay may dalang kapangyarihan at aral na maaaring magbago ng iyong pananaw at buhay. Sama-sama tayong maglakbay sa mga lihim ng kasulatan at palalimin ang ating pananampalataya. Maraming salamat sa pagtutok at pakikinig sa ating pag-aaral ng Daniel twelve. Naway maging inspirasyon ang mga aral na ito upang maging matatag sa harap ng anumang pagsubok. Ang paglalakbay na ito ay hindi lamang kwento ng nakaraan, kundi gabay para sa hinaharap. Patuloy tayong manalig at magtiwala na ang liwanag ng Diyos ay magliligtas sa atin mula sa anumang dilim. Huwag kalimutang alagaan ang iyong espiritu sa pamamagitan ng panalangin at pag-aaral ng salita ng Diyos araw-araw. Ang bawat hakbang ay patungo sa buhay na walang hanggan. Maraming salamat sa iyong oras at puso. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kapanapanabik at makapangyarihang kwento mula sa Biblia. Ang iyong suporta ay nagbibigay buhay sa channel na ito at nagdadala ng pag-asa sa marami. Hanggang sa muli, magpatuloy tayo sa paglakad sa liwanag ng pananampalataya, pag-asa at pagmamahal ng Diyos. Kita-kits sa susunod na kwento.